I never really know what's going on.
Okay ba? <laughs> So, napakainit pala ng temperature ngayon. Hindi ko man lang chinek kanina. Nandito pa rin tayo sa Calgary, Canada. Medyo mahinahon yung boses ko kasi medyo naglakad-lakad ako ng konti. Ang ganda ng neighborhood na nabisita natin for today. And wouldn't you know it, may bench sila dito, may table. Kaya create tayo ng video. Bakit hindi? 'Di ba? Ngayon, may mga lugar dito sa Canada, may mga neighborhood na hindi ko pa talaga nagagala. And ngayong araw, grabe, grabe itong napili nating neighborhood. <laughs> So, hindi ko nga alam kung allowed ba ako dito mag-film. Hindi ko nga alam kung baka may bayad tong upuan nila dito ah. <laughs> Hindi, maganda tong nabisita nating neighborhood ngayon. I think eto yung isa sa pinaka maganda. Magandang neighborhood dito sa Calgary. Malapit lang din siya sa stasyon ng tren natin. So, bumaba ako saglit and naglakad-lakad para makapag-unwind. Ngayon, ang gaganda talaga ng mga bahay dito. Nai-impress ako sa architecture nila. Yung hindi sila pare-pareho ng design. Yun bang hindi ka mananawa kaagad. Iba't ibang klase sila ng, I guess, style, taste, and tumatagal, umiinit yung noo ko. Ano ba naman yan? <laughs> Yung bang direkta talaga yung sikat ng araw. Doon, no? Bam! So, hindi ko alam kung actually maghahanap tayo ng mas malilim ng konti kasi feeling ko nasusunog na yung noo ko. <laughs> So, let's go. Wow. Anyway, napakaganda ng naging experience natin. <laughs> Muntik na akong maligaw sa gubat na to. Grabe. So kanina, yung napuntahan nating rich neighborhood, ang ganda niyang tignan. Habang naglalakad akong ganyan, hindi ko namalayan na palayo na ng palayo yung nararating ko habang naglalakad. And then, nag-end up ako sa Anong tawag dito? Mini forest. <laughs> Akalain mo, maliligaw pa ako dito. So, kailangan ko talagang i-improve pa yung geographic knowledge ko. <laughs> But anyway, ang isa sa mga napansin ko, yung mga malalaking bahay na nakita ko kanina, parang iilan lang yung may mga tao sa loob. Hindi ko alam kung bakit. Kasi alas 5 na eh, alas 5 na ng hapon. Yung iba siguro natutulog, but ewan, para sa akin lang, hindi naman sa ginajudge ko, but sobrang tahimik lang niya talaga. Which is maganda, di ba? Napaka-peaceful. At the same time, paano rin kaya? Paano rin yung lifestyle nila dito? Kain, tulog, chill sa bahay, di ba? Ganun. Maganda rin. Ngayon, eto yung maganda sa neighborhood na to na ngayon ko lang talaga napansin, ngayon ko lang napuntahan. Sa likod ng mga rich neighborhood na yan, may mga, eto, yung bang kalikasan sila. <laughs> Ngayon, ang question of the day natin is, ano nga ba yung pinagkaiba ng rich neighborhood tsaka sa average na lang niya, average neighborhood? So base, may maingay na ibon dito. Base sa nakita ko kanina, halos pare-pareho lang din naman. Sure, mas malaki yung bahay obviously sa rich neighborhood compared sa mga average na communities dito sa Canada. Pero ang na-figure out ko bandang huli, halos pare-pareho lang din eh. Ayun, may pamilya ka, may mga anak kang ganyan, sama-sama kayong kumain, and yung bang nandun yung peace of mind mo, matatawag mo talagang home yung isang bahay, 'di ba? Gaano man siya kaganda, gaano man siya kalaki, ganyan, kaayos, pero kung hindi mo rin makita yung siguro peacefulness doon, then anong point, 'di ba? Anong point na ang laki nga ng bahay mo pero watak-watak naman kayo, 'di ba? Mag-isa mo lang doon. Yeah, so I think yung biggest takeaway ko is halos pare-pareho lang din naman eh. That doesn't mean na nasa average neighborhood ka, average community, kumbaga hindi na okay yung life mo, hindi naman ganun eh. Compared sa yung mga average neighborhood, ganyan, average community, compared sa rich neighborhood, feeling ko lang, yung bang mas may disiplina sila, 'di ba? Sa mga, kahit pa lang sa pag-park kanina ng mga sasakyan nila, maayos. Yung bang kung wala ka namang gagawin sa bahay, 'di ba? Let's say mayaman ka, nasa rich neighborhood kang ganyan, syempre you'll take your time to park properly. So kung nasa average kang community, syempre galing ka sa work, pagod kang ganyan, and ang daming tumatakbo sa isipan mo, gutom ka pa, hindi ka pa kumakain, eh di bahala na lang, di ba? Bahala na lang yung parking mo. Basta may park mo lang, that's it. <laughs> Siguro ganun, about sa disiplina lang din. Pero all in all, I think doon lang naman siya nagkakatalo, I guess, sa finances, di ba? Kasi pwedeng nasa rich neighborhood ka nga, di ba? Pero kung mag-isa mo naman, Alone ka tuwing gabi, mag-isa mo lang kumakain, 'di ba? So, anong point? Anong point na palasyo nga yung bahay mo pero sobrang lonely ka naman? Ngayon, pwede rin siyang mangyari sa mga nasa average na community. Andun pa rin eh, andun pa rin yung challenge. It doesn't matter na, let's say, mayaman kang ganyan, malaki yung bahay mo, that doesn't mean na wala nang challenges eh. Meron pa rin sa tingin ko. Though, yung finances, maayos na, that doesn't mean na masesecure na niya yung problema mo sa family, relationship, kay God. Kailangan mo pa rin siyang siguro pagtuunan ng pansin talaga. Ngayon, yung isa pang na-realize ko is may mga stage of wealth din talaga dito sa Canada. 'Di ba? May mga bahay na sa kung tingin mo maayos na, meron pang mas malaki dyan, mas maayos, mas magarbo, yung ganun. And then after mong makita yung ganong klaseng mga bahay, yung magarbo na, meron pa talagang mas doble, mas triple yung laki, yung ganun. <laughs> Nakaka-inspire siya in a way. At the same time, pwede mo rin talagang ma-imagine eh kung ano kayang nagtulak sa taong to para ma-motivate siyang magkaroon ng gantong bahay. Nag-work hard ba to? Ano kayang ginawa niya? Inapi ba siya ng tao? Bakit siya naging, yung bang puspusan yung naging grind or hustle niya para ma-achieve yung bahay, yung mansion na gusto niya. So, ayun, mapapa-question ka minsan eh. Ganun yung nangyari sa akin kanina. Habang naglalakad ako, iba't ibang tao, iba't ibang storya din yung nandito. So, ganun ko siya tignan. And nai-inspire ako. To be honest, yun yung nangyari sa akin. And hindi naman siya about sa, yun bang material na bagay, yung mga ganun. That doesn't mean na malaki yung bahay mo, mas masaya ka compared sa mas average lang na bahay, ganun. So sa akin, nai-imagine ko talaga eh, ano kaya yung naging inspirasyon ng taong to? Ano kaya yung naging motivation niya para ma-achieve yung gantong mga bahay, 'di ba? Doon ako mas nai-inspired. Panigurado, yung mga may bahay na ganyan, yung mga mansion ngayon, at some point along the way, may mga nagsabi sa kanilang, magfe-fail ka dyan sa business na yan, hindi mag-work yung plano mo. Yun yung nai-imagine ko, iba't ibang istorya talaga. Iba yung feeling eh, hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung bakit. Yung somewhat, na-appreciate ko yung una, yung grind, yung hustle nila. Kasi nga hindi mura yung mga gantong bahay, yung mga nakita natin kanina. So, nakakaano lang siya eh. Doon ka mas lalong, yung bang gaganahan ka talagang mag-work hard. Kung may mga taong nakaka-afford ng mga gantong bagay, imagine that. Diba baka pwede ring mangyari sa atin, sa inyo, sa kapatid mo, sa kung sino man. So feeling ko at some point, yung mga taong may-ari ng mga malalaking bahay, yung mga mansyon, at some point, plinano lang din nila. Plinano nilang magkaroon ng gantong bahay, And then, ayun, nag-work hard siguro sila, nag-business, nag-artista, hindi ko alam. Pinalago nila yung business nila to the point na afford na nila yung magkaroon ng mga mansyon. Nakaka-inspired lang yung mga ganun eh. Kasi I respect hustle, yung grind, kasi hindi siya madaling gawin. Di ba? Ang dami talagang siguro doubt din along the way. Ang daming negativities, ang daming challenges din eh, bago mo ma-achieve yung ganong point. Kaya at the end of the day, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ako sa naging, ano ba yung tawag doon? Journey. Di ba? Journey natin. <laughs> And muntik pa akong maligaw. Ano ba yan? So that tells me about something about myself. Kailangan wag akong magpanic. Kasi kanina, ewan eh. Ewan talaga. Nasa gitna na ako ng yung forest na to, oh. <laughs> Itong mismong harap natin. But it's a beautiful day and hanggang sa ating next na usapan. Magandang usapan. Yun na lang. Andito pa rin tayo sa Calgary, Canada, and see you sa ating next video. Bye!